Talaga sinampalatayanan ko na yung pagsisilbi ng Diyos.
Sumasa inyo ang palatuntunan Sa Liwanag ng Katotohanan.
Naliwanagan po ako sa katotohanan nung marinig ko yung aral na itinuro ng aking
Pakinggan ang paglalahad ng mga tao na nang makaunawa ng katotohanan ay nalipat mula sa kadiliman tungo sa kaliwanagan.
Sinabi ng Panginoon Kristo, ang sino mang pumasok sa kawan ay maliligtas. At ang kawan ay ang Iglesia ni Cristo.
Mga taong nakatiyak ng daan patungo sa kaligtasan dahil sa liwanag ng katotohanan na kanilang sinampalatayanan.
Sa lahat po ng sumusubaybay sa amin sa palatuntunang ito, sa liwanag ng katotohanan, ipinaabot po namin ang aming pagbati. Panalangin po namin sa Panginoong Diyos na kayo po kasama ng inyong buong sambahayan ay nasa isang maayos na kalagayan. Ako po ang kapatid na Jerry Lapira na muli po nag-aanyaya sa inyo, samahan niyo po kami sa may kalahating oras ng programang ito. At nawa po ang ganitong mga programa ng Iglesia ni Cristo ay makatulong sa inyong ginagawang mga pagsusuri upang katulad po ng napakarami ng mga tao, nagbigay po sila ng kanilang panahon para pakinggan at suriin ang mga aral ng Iglesia ni Cristo, kaya sila po ay nakarating sa pagkaalam ng katotohanan na siyang naging dahilan kung bakit sila ay nakapagpasya na iwanan ang dati nilang reliyon at umanib sa Iglesia ni Cristo. Ang isa po sa halimbawa nito ay si kapatid na Ronald Reaviles. Siya po ay mula dyan sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa Isabang, sa Distrito Eklesiastiko ng Quezon. Pakinggan at panoorin na po natin ang aming isinagawang interview.
Ako po si kapatid na Ronald Reaviles, panglimang Pangulong Diakono ng lokal po ng Isabang, distrito po ng Quezon. Ang aking pong may bahay na si kapatid na Marian Reaviles bilang isang diakonesa po. Kami po ay biniyayaan ng ama na tatlong anak. Na sila po ay mga, dalawa po doon ay mga awit na. Ngayon po ako po ay nagtatrabaho bilang guro sa isang pampublikong paaralan sa Tayabas, Quezon. Ako po ay kabilang sa isang pamilya na malalim ang paniniwala sa Katoliko. Ako ay naging sakristan din nung ako ay nag-aaral ng college at gumagampan din ang gampanin bilang isang Katoliko. Akala po namin ay yung relihiyon na namin ang kami makatanggap ng kaligtasan. Nabago po ang aking pananampalataya nang ako po ay maimbitahan ng aking isang malapit na kaibigan sa gawain po na sinasagawa sa loob ng Iglesia ni Cristo, ang gawaing pamamayag sa lokal po ng Lucena, Distrito ng Quezon, na pinangunahan po ng kapatid na Eduardo B. Manalo, at itinuro po doon na ang Iglesia, ang tunay na reliyon, na pag umanib ang tao ay siya ay may karapatan na maligtas. Nakatawag po sa akin ng pansin yon sapagkat ang tinuturo po ng kapatid na Eduardo B. Manalo ay buhat po mismo sa Biblia. Ako po yung isang tao na hindi rin basta-basta naniniwala sa mga Basta narinig ko lamang ng isang beses o mga bagay na napakinggan ko lang sa isang pagkakataon. Kaya po buhat po noon ay ako po ay nag-isip na suriin ang mga aral at tunay na katotohanan na itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kaya po ako ay nagpadoktrina para alamin po ang mga tunay na aral na tinuturo po ng Iglesia ni Cristo. Sa aking ginawa po mga pagsusuri at pag-aaral, matapos maituro sa akin ang mga pangunahing aral sa loob ng Iglesia ni Cristo, ay kinasabikan ko po na ako po ay mabautismuhan noong May 2017 sa lokal po ng Isabang, Distrito ng Quezon. Maituturing ko po na napakalaking biyaya po na ako po ay tawagin sa loob ng Iglesia ni Cristo, sapagkat alam ko po at sinasampalatayanan na dito po sa aking kinakanibang relihiyon, ang Iglesia ni Cristo, dito po ang tao ay may karapatang maligtas. Ako po ay taos-puso nagpapasalamat sa ating Panginoon Diyos at sa pamamagitan po ng kapatid na Eduardo B. Manalo bilang kasangkapan na sa pagtuturo po nila na ako po'y natawag sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ang magiging pangako po sa ating Ama, natutuparin ko po ang tungkulin na pinagkaloob po sa akin bilang panglimang Pangulong Diakono po sa aming lokal ng Isabang, na buong puso at buong buhay ko pong tutuparin kasama ng aking buong sambahayan ang tungkulin at kahalalan na pinagkaloob po sa amin hanggang sa matapos po ang aming takbuhin.
Ang inyo pong napanood at napakinggan ay ang interview kay kapatid na Ronald Reavelis. Siya po ay mula dyan sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa Isabang, sa Distrito Eklesiastiko ng Quezon. Sa pagkakataong ito ay dadako na po tayo sa pagtalakay sa inihanda po naming paksa sa inyo na may kinalaman doon sa nabanggit po ng kapatid na Ronald na siya ay dating kaanib sa Iglesia Katolika. Subalit dumating po ang pagkakataon na siya ay naanyayahan sa isang pamamahayag ng mga salita ng ating Panginoong Diyos na isinasagawa sa Iglesia ni Cristo, yung pong Worldwide Evangelical Mission, na ang nagturo po sa pagkakataong yon ay ang kapatid na Eduardo B. Manalo, ang aming pong tagapamahalang pangkalahatan. Through online streaming po ay napakinggan nila dun sa dako ng Lucena yung pagtuturo po ng aming tagapamahalang pangkalahatan. Nakatawag sa kanya ng pansin yung napakinggan niya na itinuro ng kapatid na Eduardo Manalo na para ang tao ay magtamo ng kaligtasan ay hindi maiiwasan ng tao ang pagpasok o pag-anib sa tunay na Iglesia ni Cristo. Nakatawag ito ng pansin sa kanya sapagkat sabi nga ni kapatid na Ronald, yung itinuturo ni kapatid na Eduardo Manalo, eh hindi naman sariling aral niya, kundi binabasa mismo sa banal na kasulatan o sa Biblia yung mga aral na kanyang itinuturo.
Kaya, ang sabi nga ni kapatid na Ronald, ay yun ang nagbukas ng kanyang isipan para lalo pang suriin kung ano nga ba ang Iglesia ni Cristo, at dumating ang pagkakataon na siya ay nagpatala na bilang isang dinudoktrinahan at nung mapakinggan niya ang mga pangunahing aral ng Iglesia ni Cristo, siya po ay tumanggap ng bautismo at naging ganap na kaanib sa Iglesia ni Cristo. Gaya po ng nalalaman po ng nakararami, ang Iglesia ni Cristo sa pangunguna po ng kapatid na Eduardo B. Manalo, ang aming tagapamahalang pangkalahatan, ay itinuturo, ipinangangaral ang mga katotohanang nakasulat sa banal na kasulatan at ipinararating ito sa lahat ng mga tao sa buong mundo sa pamamagitan ng iba't ibang mga kaparaanan kung gaano kahalaga na ang tao ay maging kaanib sa Iglesia ni Cristo para siya ay maligtas pagdating ng araw ng paghukom. Sapagkat sa Biblia po ay pinatutunayan kung sino nga ba ang pinagtiwalaan ng ating Panginoong Diyos na magturo o mangaral ng kanyang mga salita. Sino nga po ba ang pinagtiwalaan ng ating Panginoong Diyos sa panahong Kristiyano na maghahayag ng kanyang karunungan para sa ikabubuti ng mga tao? Pakinggan po ninyo at ganito ang mababasa nating pahayag ni Apostol Pablo sa Efeso sa 3, ang talata po ay 10, pakinggan ninyo ito. Upang ngayoy sa pamamagitan ng Iglesia ay maipakilala sa mga pamunuan at sa mga kapangyarihan sa sangkalangitan ang kapuspusan ng karunungan ng Diyos. Batay po sa talatang binasa namin sa inyo, papaano nga po ba mahahayag ang aral o karunungan ng ating Panginoong Diyos sa ikabubuti ng mga tao? Batay po kay Apostol Pablo, upang ngayon anya sa pamamagitan ng Iglesia ay maipakilala sa mga pamunuan, sa mga kapangyarihan sa sangkalangitan ang kapuspusan ng karunungan ng ating Panginoong Diyos. Sa makatwid, sa pamamagitan po ng Iglesia, maipakikilala sa mga tao yung karunungan ng ating Panginoong Diyos. E sino po sa Iglesia ang pinagkalooban ng ating Panginoong Diyos ng karapatan para magturo ng kanyang karunungan o ng kanyang mga kautusan sa ikabubuti nga po ng mga tao? Pakinggan ninyo dito po sa Kolosas sa 1, ang talata naman ay 25, pakinggan po ninyo ito.
Na ako'y ginawang ministro nito ayon sa pamamahala na mula sa Diyos, na ibinigay sa akin para sa inyo, upang maipahayag ang salita ng Diyos. Sino nga po ba sa iglesia ang pinagkalooban ng ating Panginoong Diyos ng karapatan para magturo ng kanyang karunungan o ng kanyang mga kautusan sa ikabubuti ng tao? Batay po sa pahayag ni Apostol Pablo, ako anya'y ginawang ministro nito ayon sa pamamahala na mula sa Diyos. Tandaan natin, si Apostol Pablo po ay isa sa namahala noon sa unang iglesia ni Kristo. Siya po ay namahala sa dako ng kahintilan. Ano po ang karapatan na ipinagkaloob ng ating Panginoong Diyos sa kanya? Bilang isa sa mga namahala noon sa iglesia, sa unang iglesia. Ayon po kay Apostol Pablo, na ibinigay sa akin para sa inyo upang maipahayag ang mga salita ng Diyos. Sa makatwid, yung karapatan para ipangaral ang mga salita ng ating Panginoong Diyos, ito po ay ipinagkaloob ng Diyos sa pamamahala na inilagay niya sa loob ng tunay na iglesia. Kaya para malaman ng tao yung karunungan o mga kautusan ng ating Panginoong Diyos, dapat ang mapakinggan ng tao ay yung pamamahala na inilagay ng ating Panginoong Diyos sa tunay na iglesia. Katulad nga po ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo po kasama ng kanyang mga kasama pang ibang mga apostol na namahala noon sa unang iglesia. Sa anong iglesia nga po ba sila napabilang o naging kaanib? Pakinggan ninyo at babasahin ko ang nakasulat dito po sa Efeso sa 4:11 hanggang 13 dito po sa saling Norley Simplified New Testament. Ay ganito ang mababasa natin, pakinggan ninyo ito. At hinirang niya ang ilan na maging mga apostol, ang iba'y mga propeta, at ang ilan ay ebanghelista, ang iba'y mga tagapangaral o tagapagturo. Ang nagkakaisang layunin ng kanilang paggawa ay ang madala ang mga Kristiyano sa kasakdalan o pagiging ganap. Maihanda sila sa makakristiyanong paglilingkod at pagpapalago sa Iglesia ni Kristo hanggang sa maabot nating lahat ang pagkakaisa sa pananampalataya at ang isang ganap na kaalaman tungkol sa anak ng Diyos at matamo ang pagiging ganap maging ayon sa sukat ng kalagayan ng pagiging ganap ni Kristo. Batay po dito sa talatang binasa namin sa inyo, ang mga apostol anya'y napabilang sa Iglesia ni Kristo.
Kaya hindi po natin matatagpuan sa iba't ibang mga reliyon o iglesia ang tunay na pamamahala na ang Diyos ang naglagay. Matatagpuan po natin ang pamamahala na ang Diyos ang naglagay sa Iglesia ni Cristo. Kaya nga po, sa iglesyang aming kinabibilangan, meron po kaming kinikilala at sinasampalatayanan na pamamahala na ang Diyos ang naglagay. Ang kasalukuyan pong tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo ay ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Sila po ang nagtuturo sa Iglesia kung ano yung mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Tandaan natin, sa kanila po ipinagkaloob ng ating Panginoong Diyos ang karapatan sa pagtuturo ng mga salita ng ating Panginoong Diyos. Katulong po nila ang mga ministro at ang mga manggagawa sa Iglesia ni Cristo para maiparating sa lahat ng mga tao ang karunungan ng ating Panginoong Diyos o ang kanyang mga kalooban sa ikabubuti ng mga tao. Ano nga po ba itong kalooban ng ating Panginoong Diyos na itinuro, ipinangaral ng mga tunay na tagapangaral na binigyan ng Diyos ng karapatan para magturo at mangaral ng kanyang mga salita, katulad nga po ni Apostol Pablo? Pakinggan ninyo, dito po sa Colosas, sa 3:12 at 15, dito po sa saling The Expanded Bible, sa pagkakaliwat na po sa wikang Pilipino natin ito basahin, pakinggan po ninyo ito. Iniibig kayo ng Diyos at pinili niya kayo at ginawa kayong kanyang banal na bayan. Hayaan ninyo na ang kapayapaang ibinibigay ni Kristo mula kay Kristo ang kumontrol, makapaghari, magpasya sa inyong pag-iisip puso, sapagkat tinawag kayong lahat sa isang katawan, ang Iglesia bilang katawan ni Kristo, upang magkaroon ng kapayapaan. Ang sabi po sa talata, inibig niya kayo ng Diyos, pinili niya kayo at ginawa kayong kanyang banal na bayan. Sa talatang ito ay tiniyak ni Apostol Pablo sa mga kausap niya, sila anya yung mga pinili, sila anya yung ginawang mga banal at kabilang na sa bayan ng ating Panginoong Diyos. E sino nga po ba itong mga taong, ang sabi ni Apostol Pablo, kayo anya ay pinili ng Diyos. Kayo anya ay kabilang sa bayan ng ating Panginoong Diyos. Ang sabi po ni Apostol Pablo, sapagkat tinawag anya kayo sa isang katawan.
Sila po yung mga tinawag sa isang katawan. Alin po yung isang katawan na doon po sila tinawag? Batay na rin sa talatang binasa natin, ang iglesia bilang katawan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Ano po ang layunin? Bakit ang mga tao ay kinakailangang tawagin para maging sangkap ng isang katawan o mapabilang doon sa tunay na iglesia na pinangunguluhan ng ating Panginoong Kristo? Ang sabi rin po sa talata, upang magkaroon anya kayo ng kapayapaan. Ano po ba ang ibig sabihin ni Apostol Pablo na natanggap anya nila yung kapayapaan ng ating Panginoong Hesu Kristo? Alin po ba yung kapayapaan na tinutukoy niya dito? Dito po sa Roma, sa 5:1, itutuloy natin sa 8 hanggang 9, ay ganito ang ating mababasa na pahayag ni Apostol Pablo dito po sa saling Amplified Bible. Sa pagkakaliwat na po sa wikang Pilipino natin basahin, pakinggan ninyo ito. Kaya nga, yayamang tayo'y inaring dapat, pinawalang sala, idiniklarang matuwid at binigyan ng tamang katayuan sa Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Hawakan nating mahigpit ang katotohanang taglay natin, ang kapayapaan ng pakikipagkasundo upang magkaroon at magtamasa ng kapayapaan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo, ang Mesiyas ang pinahiran. Subalit, ipinakikita ng Diyos at maliwanag na pinatutunayan ng kanyang sariling pag-ibig sa atin sa pamamagitan ng katotohanan na samantalang tayo ay mga makasalanan pa, si Kristo ang Mesiyas, siyang pinahiran ay namatay para sa atin. Kaya nga, yayamang tayo ngayon ay inaring dapat na pinawalang sala, ginawang matuwid at dinala sa tunay na kaugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng dugo ni Kristo. Gaano pa kaya katiyak na ililigtas niya tayo sa galit at puot ng Diyos? Tandaan po natin, mga mahal po naming mga taga-subaybay, yung kapayapaan na tinutukoy ni Apostol Pablo na kapayapaan anya na nasa ating Panginoong Kristo, ito rin yung kapayapaan ng tao sa ating Panginoong Diyos. Bakit po ba kailangan na magkaroon ng kapayapaan ang tao sa ating Panginoong Diyos? Sapagkat tandaan natin sa mga nakaraan po nating mga pag-aaral, dahil sa kasalanan, ang tao ay nahiwalay sa ating Panginoong Diyos. Itinuring niyang kanyang kaaway. Nawala ng karapatan ang tao na magsagawa ng pagsamba't paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Bunga rin po ng kasalanang nagawa ng tao.
Subalit, sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo, nang siya po ay mamatay, ano po ang nangyari? Yung kasalanan ng mga taong kanyang tinubos ay napatawad na. Na dahil doon, ang tao ay nagkaroon na ng pakikipagkasundo sa ating Panginoong Diyos. Kaya nagkaroon ng kapayapaan ang tao sa ating Panginoong Diyos, sapagkat napatawad na ang kanilang mga kasalanan. At dahil doon, sila anya'y ginawang matuwid, dinala na sa tunay na kaugnayan sa ating Panginoong Diyos. Eh ano nga po ba ang ipinantubos ng ating Panginoong Kristo dito sa mga tao na nagkaroon ng kapayapaan sa ating Panginoong Diyos? Ang sabi rin po sa talata, sa pamamagitan anya ng dugo ni Kristo. Subalit tandaan natin, may mga tao po na nakatitiyak na sila yung tinubos ng mahalagang dugo ng ating Panginoong Kristo. Sapagkat sa Biblia din po ay tinitiyak kung sino ang mga taong tinubos ng mahalagang dugo ng ating Panginoong Kristo. Ano po bang kahalagahan kapag ka ang tao ay napabilang doon sa natubos ng dugo ng ating Panginoong Kristo? Sinabi rin po sa talata, gaano pa kaya nakatitiyak na sila yung ililigtas sa galit at sa puot ng ating Panginoong Diyos? Siguradong sigurado po ang pagtatamon nila ng kaligtasan. Subalit, pagka ang pag-uusapan po ay kung sino ang tinubos ng mahalagang dugo ng ating Panginoong Kristo, sila yung nagtamo ng kapayapaan sa ating Panginoong Diyos. Eh, iba-iba po ang itinuturo ng iba't ibang mga tagapangaral kung sino itong mga taong nakinabang sa kamatayan ng ating Panginoong Kristo. Eh para wag po tayong magkamali, hayaan nating Biblia pa rin po ang ating sangguniin. Alin lamang nga po ba ang pinatutunayan ng banal na kasulatan na tinubos ng mahalagang dugo ng ating Panginoong Kristo? Pakinggan po ninyo dito po sa Aklat ng Mga Gawa, sa 20:28, salin po ito ni Ginoong George M. Lamsa, sa pagkakaliwat na po ito sa wikang Pilipino natin, basahin, pakinggan nyo. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong mga sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo ng mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Iglesia ni Cristo po ang pinatutunayan ng banal na kasulatan na tinubos ng mahalagang dugo ng ating Panginoong Kristo. Kaya hindi rin katakataka na dito sa loob ng tunay na Iglesia ni Cristo natin matatagpuan yung pamamahala na binigyan ng ating Panginoong Diyos ng karapatan para mangaral, magturo ng kanyang karunungan o ng kanyang mga kalooban sa ikabubuti ng mga tao.
Sapagkat tandaan natin, ang mga taong nakatitiyak ng kaligtasan, nasa loob sila ng Iglesia ni Cristo. Kaya nga po, ang mga kaloobang ito ng ating Panginoong Diyos, itong karunungan niyang ito, ipakikilala niya ito sa mga tao sa pamamagitan ng tunay na iglesia. At kung sino po sa tunay na iglesia, ito nga pong Iglesia ni Cristo, ang binigyan ng Diyos ng karapatan para magturo at mangaral ng mga kalooban ng ating Panginoong Diyos, ang pamamahala na inilagay ng Diyos sa Iglesia ni Cristo. Ito po ang dahilan kung bakit sa pangunguna po ng aming tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, ginagamit na po ang lahat ng mabibisang mga kaparaanan, ang iba't ibang mga teknolohiya, para maipaabot at maiparating sa lahat ng mga tao sa buong mundo ang kalooban ng ating Panginoong Diyos na ang tao para magtamo ng kaligtasan ay kinakailangan na ang tao ay umanib sa Iglesia ni Cristo. Ito nga po ang lubos na naunawaan ni kapatid na Ronald Reavelis. Kaya bagamat siya'y dating masiglang kaanib sa Iglesia Katolika, nagsuri din siya sa iba't ibang mga relihiyon noon. Subalit nung mapakinggan niya ang mga katotohanan ito, hindi na siya nagdalawang isip pa. Nagpasya siya na umanib sa Iglesia ni Cristo. At si kapatid na Ronald po ay meron din paanyaya sa mga nakikinig at sumusubaybay ngayon na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo, pakinggan at panoorin po natin ang kanyang paanyaya.
Sa amin pong mga mahal sa buhay, mga kababayan, mga kaibigan, sa mga hindi pa po kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo, kayo po ay aming inaanyayahan na pag-aralan po ang mga aral at mga doktrina na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Parang kayo man din po ay makasama po namin sa tapat at tunay na mga paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Maraming salamat po.
Nawa po ay nakatulong ang ginawa naming paglalahad na ito ng mga kalooban ng Diyos sa inyong ginagawang mga pagsusuri. At loobin nawa ng ating Panginoong Diyos na dumating din po yung pagkakataon na kayo man po makapagpasya na rin na umanib sa Iglesia ni Cristo. Bago po tayo magtapos ay inaanyayahan po namin kayo sa isang panalangin. Panginoon po naming Diyos, maraming maraming salamat po sa iyo. Sa pamamagitan po ng palatuntunang ito, na ihahayag namin ang iyong mga kalooban, kung gaano kahalaga ang paglalagay mo po ng pamamahala sa loob ng Iglesia ni Cristo para malaman ng mga tao kung anong iyong mga kalooban. Ang dapat naming pakinggan ay ang pamamahala na inilagay mo sa loob ng iyong iglesia. Salamat po ng napakarami. Iniingatan, tinutulungan mo ang kapatid na Eduardo Manalo, ang aming tagapamahalang pangkalahatan. Patuloy pong ipagkaloob ang pinakamabuting kalusugan, karunungan at kapangyarihan na ginagamit po nila sa pangunguna sa kabuuan ng iyong bayan. Panginoong Kristo, kaawaan mo kaming patuloy na basbasan, ipamagitan sa mga aming mga panalangin, at patuloy na ipagkaloob ang lahat ng pangangailangan ng iyong mga hinirang. Ama, sa muli naming paglapit sa iyo, buo na po ang aming pag-asa. Pinakikinggan mo po ang aming mga panalangin. Ang lahat ng ito, magalang na po naming ipinakikiusap sa pangalan po ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen.
Hangad din namin na kayo ay maliwanagan at magtamo ng kaligtasan. Hanggang sa muli, ito ang palatuntunang Sa Liwanag ng Katotohanan.